Uy ate, favor naman.
Oh, ano na naman yun?
Pwede ba makahiram ng heels?
Heels na naman?
Mm.
Di ba last week humiram ka sa akin?
Eh, may pageant kasi akong sasalihan.
Hindi ka pa rin ba nadadala? Out of 10 pageants, wala kang pinanalunan.
Ate, hindi naman masama siguro mag-try, di ba?
Hindi nga masama, pero kung alam mo namang talo ka lang, huwag ka nang tumuloy. Tsaka, alam mo, ang problema sa'yo, gandang-ganda ka sa sarili mo.
Hindi, hindi naman sa ganun, ate.
Overconfident.
Gusto ko lang talaga mag-explore. At saka, may guide, ginaguide naman ako ni Madam Ron.
Si Madam Ron pala yung naghahawak sa'yo.
Mm.
Alam mo, hanga ako dun eh. Pero ngayon na nalaman ko, oh my gosh, bumaba yata yung taste niya sa inilalaban niya. Kasi, tingnan mo naman yung kutis mo, napakaitim mo. Alam mo, sayang lang yung perang ginagamit niya sa'yo eh. Sariling heels, hindi ka makabili. Ano ba naman yan? Lumalaban ka ng pageant?
Pasensya na ate, talagang ano lang, gustong-gusto ko lang talaga sumali. May pinagkagastusan lang din kasi ako iba.
Kung gustong-gusto mo talagang sumali, bumili ka ng sayo. At wag na wag mo na nga akong tatawagan ng dahil lang dyan sa heels na yan. Alam mo, hindi ako bumili ng heels para sa'yo. Bumili ako ng heels para sa akin. Naintindihan mo?
Ate, pasensya na ha.
Napakahampas lupa mo talaga. Kagigil ka babae ka eh.
Ano ba yan? Diyos ko, late na ako. Ang tagal-tagal naman nun.
Oh! Sir Ron!
Ah, yes. Kilala ba kita?
Ah, ako po yung pinsan ni Nikki.
So, ano mapaglilingkod ko sa'yo?
Ah, gusto ko po sanang sumali ng pageant eh. Baka po pwedeng turuan niyo ako.
Ikaw yung sasali ng pageant?
Ah, yes po.
Iha, eh parang kulang ka nga sa bitamina. Tingnan mo naman yung katawan mo. Ang payat-payat mo. Hindi pa pwede yan sa mga beauty pageant. Diyos ko.
Ah, wag po kayo mag-alala. Kaya ko pong ayusin yung katawan ko. Ah, bago po magsimula yung pageant.
Kailan pa? Isang taon? 2 taon? 10 taon? Diyos ko, iha. Mahirap po ng ganyang katawan.
Grabe naman po kayo. Lumapit po ako ng maayos sa inyo tapos ganun yung maririnig ko sa inyo.
Nagsasabi lang ako ng totoo.
Sir, idol na idol ko po kayo.
Well, thank you.
Sakala ko po napakabait nyo tapos ganun pala yung ugali ninyo. Yan yung problema sa inyo eh. Mga bakla kayo.
Ay,
Ang sasama ng taste ninyo sa mga nilalaban ninyo sa pageant. Alam mo ba yung si Nikki?
Hindi naman yan mananalo eh. Ilang pageant na ba yung nasalihan niya? 10. Tapos kahit isa pala siyang napapanalunan. Kasi nga, ikaw yung handler niya. Hindi ka naman kasi magaling, nagmamataas ka lang.
Ayan. Lumabas ang tunay mong ugali. Alam mo ba, Iha, sa beauty pageant, hindi lang utak at ganda ang dapat meron ng isang kandidata. Dapat may magandang asal. Tulad ni Nikki. Mabait.
Si Nikki? Eh, ang pangit-pangit nga nun, tapos ang itim pa. Hindi yan mananalo, huwag ka nang umasa. I-give up mo na siya. Walang mararating yan sa buhay niya. Tsaka, ikaw? Pabagsak ka na rin naman eh. Kaya, bitawan mo na lahat ng hawak mo.
Grabe ka magsalita din, ha? Hindi ko gusto yung tabas ng dila mo.
Bakit? Lumapit ako ng maayos sa'yo tapos lalaitin mo ko? So ano gusto mong ibalik ko sa'yo? Papuri pa rin?
My Ah,
Baklita ka? Diyan ka na nga?
dumalis ka, ambisyosa! Chusera to. Kala mo napakaganda.
Uy, ate! Ano pa dalaw ka?
Gusto lang sana kitang i-congratulate kasi nabalitaan ko nanalo ka.
Thank you, ate.
Gusto ko sana kasing sumali din sa pageant. Pwede mo ba akong turuan?
Sure naman, ate. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin eh.
Pasensya na kasi nung nakaraan kung ano-anong sinabi ko sa'yo.
<laughs> Alam mo, ate, wala namang problema sa akin yun. Like, naging motivation ko nga yun para maging better ako eh. Like, yun, sa tulong din ni Mama Ron, maraming salamat din sa'yo sa mga sinabi mo sa akin. Na-realize ko na dapat hindi ako panghinaan ng loob doon. And ako naman ngayon, ready ready na akong turuan ka. <laughs>
Thank you. Sorry. You're welcome, ate. I'll be your #1 supporter from now on.
Thank you so much, ate. Nandito lang din ako always. Ano, para supportahan ka. Ganda-ganda mo kaya.
<laughs> Sige, paano?
<laughs>
Una na ako kasi may lalakarin pa ako.
Sige, sabihan mo na lang ako ng kung kailan ka available para practice tayo.
Sige, sige. Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs> Bye-bye.